Ngayon lang, isang nakakagulat na balita ang yumanig sa mundo ng depensa. Ang Pilipinas ay naiulat na bumili ng dose-dosenang pinakamabilis at pinaka-brutal na fighter jet para sa Philippine Air Force. Pero totoo ba ito? Nakuha na ba ng P A F ang air power na lagi nitong pinapangarap? Manatiling nakatutok, dahil ito ang balitang hindi mo dapat palampasin. Ang mga balita ay nagmula sa iba't ibang mga mapagkukunan. Ang ilan ay nagsasabi na ang Pilipinas ay pumirma ng isang malaking kasunduan sa isang bansa na gumagawa ng mga advanced na fighter jet. May nagsabi pa nga na malapit nang dumating ang mga jet na ito. Ngunit ito ba ay mga alingawngaw lamang, o may katotohanan sa likod nito? Lalong lumakas ang mga espekulasyon nang gumawa ng mga misteryosong pahayag ang ilang opisyal ng depensa ng Pilipinas tungkol sa mga pangunahing plano na palakasin ang Air Force ng bansa. Ito ba ay isang senyales na ang mga bagong fighter jet ay talagang nasa daan? Anong fighter jets ang binibili ng Pilipinas? Kung totoo ang mga chismis na ito, anong mga fighter jet ang malapit ng mag-bolster sa Philippine Air Force? Mayroong ilang mga kandidato na lumitaw, kabilang ang F sixteen Viper mula sa Estados Unidos, ang J A S thirty-nine Gripen mula sa Sweden, o kahit na ang pinakabagong henerasyon ng mga mandirigma mula sa ibang mga bansa.
Ang bawat jet ay may sariling mga pakinabang. Ang F sixteen ay kilala sa bilis at flexibility nito sa air-to-air at air-to-ground na labanan. Ang Gripen, sa kabilang banda, ay isang light fighter jet na cost-effective ngunit may cutting-edge na teknolohiya. Pipili ba ang Pilipinas ng isa sa kanila? O mayroon bang nakakagulat na pagpipilian na hindi pa natin alam? Bakit kailangan ng Pilipinas ang mga fighter jet na ito? Tulad ng alam natin, ang rehiyon ng Southeast Asia ay dumaranas ng pagtaas ng geopolitical tensions, lalo na sa West Philippine Sea. Ang Pilipinas ay nangangailangan ng mas malakas na hukbong panghimpapawid upang maprotektahan ang kanyang soberanong teritoryo at mapanatili ang pambansang seguridad. Sa kasalukuyan, umaasa pa rin ang Pilipinas sa South Korean-made F A fifty, na bagamat epektibo, ay hindi ang pinakabagong henerasyon ng mga fighter jets. Sa dumaraming banta at modernisasyon ng militar sa mga kalapit na bansa, hindi na makakaasa ang P A F sa lumang fleet nito. Ito ang dahilan kung bakit ang pagkuha ng mga bagong fighter jet ay isang napakahalagang madiskarteng hakbang. Ilang jets ang bibilhin? Ayon sa ilang ulat, hindi lang iilan ang pinaplano ng Pilipinas, kundi dose-dosenang. Kung totoo, ito ang isa sa pinakamalaking pagbili ng fighter jet sa kasaysayan ng bansa. Siyempre, ang pagbilang ito ay hindi magiging mura. Ang isang solong F sixteen Viper ay maaaring nagkakahalaga ng higit sa dolyar animnapung milyon, habang ang isang Gripen ay maaaring nagkakahalaga ng humigit kumulang eighty-five dollars milyon bawat unit. Kung talagang bumibili ang Pilipinas sa ganoon kalaking dami, saan manggagaling ang budget? Magkakaroon ba ng anumang tulong mula sa mga kaalyado, tulad ng Estados Unidos o Japan? Kailan darating ang mga jet na ito? Kung mangyayari ang deal na ito, kailan natin makikita ang mga jet na ito na darating sa Pilipinas? Karaniwan, ang produksyon at paghahatid ng mga fighter jet ay maaaring tumagal ng ilang taon pagkatapos mapirmahan ang kontrata. Gayunpaman, may posibilidad na makuha ng Pilipinas ang ilan sa mga jet na ito ng mas maaga kaysa sa inaasahan.
Isipin mo na lang, sa susunod na mga taon, ang kalangitan sa Pilipinas ay mapupuno ng mga advanced na fighter jet na maaaring kalabanin ang air power ng malalaking kapangyarihan sa rehiyon. Ano ang kahulugan nito para sa Pilipinas? Kung mangyayari ang pagkuha na ito, malaki ang epekto sa Pilipinas. Sa modernong fleet ng fighter jet, hindi lamang mapoprotektahan ng P A F ang airspace nito ng mas epektibo, ngunit madaragdagan din nito ang impluwensya ng Pilipinas sa Indo-Pacific region. Gayunpaman, ang tanong ay sapat na ba ito? Kailangan din bang paunlarin ng Pilipinas ang domestic defense industry para hindi patuloy na umasa sa imported defense equipment? Isa itong malaking debate na patuloy pa rin. Kaya, naniniwala ka ba na ang Pilipinas ay talagang bumibili ng dose-dose ng mga fighter jets na ito? Kung gayon, aling mga jet sa tingin mo ang pinakaangkop para sa P A F? Ito ba ang tamang hakbang para palakasin ang depensa ng bansa? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-on ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mga pinakabagong balita tungkol sa kapangyarihang militar ng Pilipinas. See you sa susunod na video.